Ang tanong po kasi dito is, can we diversify our portfolio or investment sa cooperatives? Sa ibang salita, pwede ba tayong mag-invest sa iba't ibang cooperatives? Yes, once again, I'm not a financial expert. Sinasabi po natin, sinishare po natin kung ano din po yung na-experience natin sa pag-i-invest sa cooperatives. So my answer here is, pwede po tayong mag-invest sa iba't ibang cooperatives. So, yun nga lang, depende. Number one, depende po sa policy na pinirmahan mo or sa policy po ng sinalihan mong kooperatiba na yan. So, kung ang policy po niya is hindi ka pwedeng mag-invest or maging member ng ibang cooperatives, then kailangan mong tuparin yon kasi nag-member ka na po dyan. So, number two na dahilan po kung bakit natin nasabi na yes is because depende po kasi yan sa inyong financial goals. Kapag mag-i-invest ka ba sa iba't ibang cooperatives, uh, kaya ba ng budget? Kasi sa budget po natin, sa pag-i-invest sa cooperatives, hindi lang naman mag-i-invest ka dyan. Meron din yung mga benefits na kailangan po nating pondohan para po meron po tayong benefit din afterwards. So, meron din po tayong responsibility and obligations sa kooperatibang yan. Dito po kasi sa Tabuk, Kalinga, dito naman tayo na-assign. So, dito kasi is meron pong nag-member ng ten or more than that. So, marami po siyang pinag-memberhan, marami po siyang pinag-investan, pero kayang-kaya naman daw ng kanyang budget. So, depende po yan sa inyong finances, kung kakayanin ba ng ten to or more than na cooperatives ang sasalihan mo. Kung bakit po merong mga gumagawa ng ganito na iba't ibang mga cooperatives ang pinag-i-investan or pinag-share kapitalan, kasi nga meron silang nakikitang benefit na unique sa isang kooperatiba na wala naman sa ibang cooperatives. Kagaya lang po kapag mas mataas yung dividends na binibigay ng isa kaysa sa isa, or di naman mas mataas yung mortuary claim ng member na mamamatay sa kooperatibang yan kaysa naman sa isa. So, yung mga pagkakaibang yun, kaya, kaya po sila nagme-member sa iba't ibang mga cooperatives. So, yan lang po ang ating video. If this video helps you, please do like and subscribe. Once again, this is EBenguet Grace saying sharing is caring. Bye! See you!